Makinig sa mga meatheads at brain-dead na mga daga sa gym. Habang ikaw ay naging abala sa pag-uusig sa iyong mga kalunos-lunos na maliliit na P R at mirror selfie, isang tahimik na rebolusyon ang pumapatay sa iyong lumang konsepto ng pagkalalaki. Ang mga tunay na lalaki, ang mga mapanganib na lalaki, ay tumigil sa pag-aalaga sa iyong deadlift number taon na ang nakakaraan. Masyado silang abala sa pagbuo ng mga imperyo habang nagtatalo ka pa rin tungkol sa mga yugto ng paglo-load ng creatine tulad noong isang libo siyam na raan siyam napu't walo. May digmaang nagaganap ngayon, isang tahimik, brutal, winner takes all na salungatan sa pagitan ng dalawang magkasalungat na pananaw ng kapangyarihan. Sa isang tabi, gym alphas, pinait na panga, vein-popping biceps, protein shake, at mirror selfie. Gumugugol sila ng ilang oras sa ilalim ng bakal, nililok ang kanilang mga katawan sa mga monumento ng hilaw na pisikalidad. Naniniwala sila na ang lakas ay nasusukat sa mga plato, tibay sa milya, at katayuan sa lapad ng kanilang mga balikat. Sa kabilang banda, ang mga tanda ng aklatan. Walang six-pack, walang membership sa gym, walang interes sa pagbaluktot para sa validasyon. Gumugugol sila ng ilang oras sa ilalim ng bigat ng mga libro na nagpapakaisip ng sapat na matalas upang maputol ang ingay ng isang nakakagambalang mundo. Naniniwala sila na ang lakas ay nasusukat sa mga ideya, pagtitiis sa pagtuon, at katayuan sa lalim ng kanilang pang-unawa. Narito ang malamig, mahirap na katotohanan na napakahina mong tanggapin. Tandaan na ang video na ito ay para sa mga nagbebenta ng mga scam sa pangalan ng mga kurso. Ang iyong mga kalamnan ay walang halaga sa dalawang libo dalawampu't anim. Ang kahanga-hangang pangangatawan na iyong ginugol ng limang taon sa pagbuo, walang kwenta. I-spell out natin ito para sa iyo sa monosyllables. Na level na ang playing field. Ang sinumang nerd na nakatira sa basement na may tutorial sa YouTube at anim na buwang disiplina ay maaaring magmukhang mas mahusay kaysa sa siyamnapung porsyento ng populasyon. Ang iyong pagsusumikap ay walang kabuluhan kapag ang impormasyon ay libre at ang mga diskarte ay na-standardize. Akala mo ang pagiging jacked ay ang iyong tiket sa pangingibabaw? Paumanhin, sikat ng araw, ngunit nangyari ang internet. Ang lihim na sarsa ng mundo ng fitness ay karaniwang kaalaman na ngayon. Alam ng lahat ang tungkol sa progresibong overload, macros, intermittent fasting, at hypertrophy.
Yaong mahabang gabing ginugol mo sa pagsasaliksik ng mga gawain sa gym, nasayang lang. Yung gutay-gutay mong katawan na ibinabaluktot mo sa salamin, hindi na ito espesyal, isa pang kalakal. Samantala, ano ang ginagawa ng Library Sigma? Mastering Dark Psychology, Decoding Financial Systems? Pag-aaral kung paano manipulahin ang pag-uugali ng tao. Habang nagbibilang ka ng mga reps, nagbibilang siya ng mga numero sa kanyang bank account. Baka mapabilib ng iyong biceps ang mga lasing na babae sa club. Ang kanyang kaalaman ay maaaring mabangkarote ka bago mag-almusal. Hayaang lumubog yon. Ang iyong mga natamo ay pansamantala. Ang kanyang pagkilos ay walang hanggan. Narito ang kicker. Ang iyong tinatawag na disiplina ay hindi yan disiplina at hindi yan kahanga-hanga. Ikaw ay nasa autopilot, sumusunod sa isang preset na gawain sa gym, tulad ng isang hamster sa isang gulong. Nandito ang Sigma na muling isinusulat ang mga panuntunan ng laro habang natigil ka sa iyong walang katapusang ikot ng mga araw ng dibdib at mga araw sa likod. Naglalaro ka ng pamato habang naglalaro siya ng apat na D-chess. Oo nga pala, speaking of libro, meron akong libro na isinulat tungkol sa iyong pinansiyal. Baka matulong ito sa iyo na magsimulang magnegosyo, i-click ang link sa description. Dalawa, bumababa ang iyong katawan habang binabasa mo ito. Narito ang isang nakakatuwang katotohanan na sisira sa iyong araw. Ang iyong pisikal na kalakasan ay natapos ilang taon na ang nakakaraan. Bawat segundong ginugugol mo sa gym na iyon ay nagpapabagal lamang sa hindi maiiwasang pagkabulok. Sa pamamagitan ng apat na po, ikaw ay magiging isang sira-sira na, desperadong kumapit sa iyong mga araw ng kaluwalhatian tulad ng isang kalunos-lunos na nasa katanghaliang linebacker. Ang iyong mga kalamnan, ang mga ito ay isang bumabagsak na asset. Kahit gaano karaming oras ang ginugugol mo sa paglililok sa kanila, sa kalaunan ay lulubog, manghihina, at magtataksil ito sa iyo. Biology yan, bro. Hindi mo maaaring i-outsquat ang oras mo sa iyong katawan. Alam ito ng Sigma. Kaya naman hindi niya sinasayang ang kanyang buhay sa panandaliang pisikal na gawain. Ang Library Sigma, araw-araw ay nagiging matalas ang kanyang isip. Yung behavioral economics book na nabasa niya last year, nagbabayad pa rin ng dividends sa kanya. Yung coding skill na pinagkadalubhasaan niya, nagpiprint pa rin ng pera. Habang pinapaising mo ang iyong rotator cuff, nakakakuha siya ng mga kasanayang tulad ng Bitcoin noong dalawang libo't sampu.
Bawat taon na lumilipas ay nagiging mas malakas siya, mas mapanganib. Habang nakikipagkarera ka laban sa orasan upang mapanatili ang iyong pangangatawan, nagtatayo siya ng isang imperyo na hihigit sa kanya. At narito ang kabalintunaan. Ikaw ang tinatawag na disiplinado. Ang disiplina ay hindi nananatili sa isang gawain sa gym. Ang disiplina ay pamumuhunan sa mga bagay na mahalaga. Ang iyong mga kalamnan ay maaaring makakuha sa iyo ng panandaliang sulyap mula sa isang estranghero. Ang kanyang isip sa isang Sigma ay maaaring maghugis muli ng mga industriya, durugin ang mga kakumpetensya at mag-utos ng paggalang sa isang pandaigdigang saklaw. Nakakaramdam pa rin ng superior? Tatlo. Ikaw ay mahirap at hindi mo alam. Pag-usapan natin ang iyong kalunos-lunos na pananalapi, Mister Personal Trainer. Ipinagpalit mo ang mga oras para sa dolyar tulad ng ilang magsasaka sa medieval na may matigas na kisame sa iyong mga kita dahil napakaraming oras na maaari mong sanayin ang mga kliyente bago bumigay ang iyong katawan. Ang Sigma? Isang beses siyang nagtayo ng online course. Kumikita pa rin ito ng tatlumpung libong piso sa isang buwan habang natutulog siya. Naiintindihan niya ang leverage. Alam niyang ideya lang ang pera. Ikaw? Nabubuhay ka pa rin sa paycheck sa paycheck, kumbinsido na ang iyong susunod na sertipikasyon ang magiging malaking pahinga. Ayaw mong sirain ito sa iyo, ngunit ang iyong pinansyal na hinaharap ay mukhang kasing madilim ng iyong mga antas ng testosterone sa limampu. Hindi na ginagantimpalaan ng mundo ang malupit na lakas. Ginagantimpalaan nito ang pagkamalikhain, diskarte at pagkilos. Habang nagpapaalipin ka sa iyong gym, ang Sigma ay gumagawa ng mga system na kumikita ng pera sa autopilot. Siya ay naglalaro ng mahabang laro habang ikaw ay natigil sa isang grind na walang katapusan. Ang iyong pagmamadali ay kahanga-hanga, ngunit ito ay luma na. Gumagamit ka ng bow at arrow sa mundo ng mga drone. At huwag na nating simulan ang iyong mga gawi sa paggastos. Yung limang daang piso gym membership, yung mga sobrang mahal na supplement, yung limang libong piso na pares ng sneakers na kabibili mo lang. Ang lahat ng ito ay idinisenyo upang panatilihin kang sira at umaasa. Ang Sigma ay nakikita ito sa pamamagitan ng consumerist na katarantaduhan. Namumuhunan siya sa mga asset na pinahahalagahan sa paglipas ng panahon, hindi mga pananagutan na nakakaubos ng kanyang bank account.
Hindi siya nagbaluktot ng mga bagong sipa. Binabaluktot niya ang generational wealth. Manood ng Gym Alpha sa loob ng limang minuto at makikita mo ang pinakamalungkot na pagpapakita ng mga primitive na laro sa katayuan. Laging tinitingnan kung sino ang mas malaki. Palaging pumuwesto malapit sa salamin. Nakakaawa talaga. Naglalaro ka ng larong idinisenyo para sa mga cavemen at ipinagmamalaki mo ito. Ang Sigma, hindi niya nilalaro ang mga larong iyon dahil pag-aari niya ang burol. Habang abala ka sa pagpo-post, minamanipula niya ang buong game board. Ang iyong maliit na pangingibabaw ay nagpapakita ng pagpapasaya sa kanya kung paanong ang isang aso na humping ng isang paa ay nagpapasaya sa mga tao. Siya ang puppet master at isa ka pang string na hatakin. Bakit nahuhumaling ka pa rin sa pangingibabaw sa mga pisikal na espasyo? Nag-evolve na ang mundo. Ang kapangyarihan ay hindi tungkol sa kung sino ang pinakamaraming makakaupo. Ang kapangyarihan ay tungkol sa kung sino ang kumokontrol sa salaysay, kung sino ang nakakaimpluwensya sa masa, kung sino ang humuhubog sa hinaharap. Naiintindihan ito ng Sigma, kaya naman hindi siya nag-aaksaya ng oras sa pagpapabuga ng kanyang dibdib sa harap ng mga estranghero. Tahimik pero seismic ang mga galaw niya. At narito ang punchline. Habang nakabaluktot ka sa salamin, binaluktot ng Sigma ang kanyang talino, ang kanyang impluwensya, ang kanyang imperyo. Sa oras na mapagtanto mong mali ang iyong nilalaro, huli na ang lahat.
Narito ang pagkakaiba mo sa isang tunay na lalaki. Maaari mong gawin ang mga tao na tumingin sa iyo para sa isang segundo. Maaari niyang papaniwalaan ang mga tao kung ano ang gusto niyang paniwalaan nila. Nakakakuha ng Instagram likes ang iyong pangangatawan. Ang kanyang mga salita ay nagsisimula ng mga rebolusyon. Habang abala ka sa pag-flex, pinoprograma niya ang mga operating system ng lahat ng tao sa paligid niya. Makakakuha ka ng pansamantalang pagpapatunay. Nakakakuha siya ng permanenteng impluwensya. Ang iyong pinakamagandang senaryo? Ikaw ay isang panandaliang distraction. Best case scenario niya? Isinulat niya muli ang kasaysayan. Ang atensyon ay panandalian. Ang impluwensya ay magpakailanman. Ang Sigma ay hindi lamang gusto ng mga mata ng mga tao.
Gusto niya ang kanilang isip, ang kanilang katapatan, ang kanilang pagtitiwala. Nauunawaan niya ang kapangyarihan ng pagkukwento, panghihikayat at emosyonal na katalinuhan. Habang nag-aalala ka tungkol sa rasyo ng like to comment mo, gumagawa siya ng mga salaysay na nagpapakilos sa mga market, humuhubog sa mga opinyon, at nagbibigay inspirasyon sa pagkilos. Ang iyong halaga ay nagsisimula at nagtatapos sa iyong katawan. Ang kanyang halaga ay lumalampas sa oras, espasyo at pangyayari. Iniisip mo pa rin na mananalo ka? Ginawa ka ng digital age na hindi na ginagamit. Ang iyong buong panukalang halaga ay binuo sa paligid ng pisikal na presensya. Sa kasamaang palad, lumipat ang mundo online, henyo. Walang nagmamalasakit kung gaano ka kalaki sa mga tawag sa Zoom. Ang iyong nakakatakot na presensya ay nangangahulugan ng jack shit sa isang mundo na pinapatakbo ng code at mga algorithm. Ang tandang pananong ng Sigma, siya ay umunlad dito. Gumawa siya ng audience na limang daang libo habang gumagawa ka ng mga drop set. Pinagkakakitaan niya ang kanyang kaalaman habang sinusubukan mo pa ring magbenta ng mga sesyon ng pagsasanay. Ang internet ang kanyang palaruan, ang kanyang larangan ng digmaan, ang kanyang imperyo. Gumagamit siya ng teknolohiya para palakihin ang kanyang impluwensya sa mga antas na hindi mo maintindihan. At narito ang kicker. Habang natigil ka sa iyong maliit na bubble ng gym, nakikipag-network ang Sigma sa mga C E O, gumagawa ng mga digital na asset, at nag-automate ng kanyang mga stream ng kita. Siya ay nasa lahat ng dako at ikaw ay wala kahit saan. Ang digital age ay walang awa para sa mga dinosaur na katulad mo. Tayo'y maging malupit na tapat. Walang nakakaalala sa mga atleta. Pero ang mga pilosopo, siyentipiko, strategist, ang kanilang mga ideya ay nabubuhay sa mga siglo. Ikaw. Maswerte ka kung maaalala ng mga apo mo na ikaw ang fit. Ang Sigma ay ganap na naglalaro ng ibang laro. Gumagawa siya ng legacy, lumilikha ng mga sistema, nagiiwan ng mga ideya na humuhubog sa hinaharap pagkatapos ng kanyang kamatayan. Hindi lang siya nabubuhay ngayon, namumuhunan siya sa kawalang hanggan. Kaya samantala, sinusubukan mo lang sirain ang iyong squat P R. Nakakaawa. At ang pangwakas, ang hatol, hindi ito debate. Isa itong ehekutib. Ang Gym Alpha ay isang namamatay na lahi, desperadong kumapit sa hindi napapanahong mga ideya ng pagkalalaki, habang ang aklatan ng Sigma ay tahimik na kinukuha ang lahat.
Ang iyong pagpipilian ay simple. Panatilihin ang pagbomba ng bakal tulad ng isang walang utak na papet ng karne, o simulan ang pagbuo ng isang isip na nagkakahalaga ng paggalang. Ang isang landas ay humahantong sa pagiging washed up has-been ng apat napu. Ang isa naman ay humahantong sa aktwal na kapangyarihan. Pumili ng matalino, ngunit pumili ng mabilis. Ang hinaharap ay pag-aari ng mga nag-iisip at ikaw ay nasa likod na. Kaya i-click ang link sa description at bilhin ang libro kung gusto mong mapanatiling matalas ang iyong isipan.